Ng katahimikan at kariwasaan, nakatira ang isang magiting na hari at ang kanyang napakagandang may bahay, ang reyna. Nakatakdang magsilang ang inang reyna ng isang malusog, mabait at magandang sanggol na babae.
Kay gandang panahon ng taglamig.
Panahon ng pagbuhos ng busilak na niebe.
Sana'y maging kasing puti ng niebe ang ating magiging anak.
Babae ang anak ng mahal na reyna!
Babae ang anak ng mahal na reyna!
Ang prinsesa ng ating kasalukuyang panahon.
Pagmasdan mo siya, kasing puti ng lilac, kasing busilak ng nyebe.
Tunay nga.
Huwag kang mag-alala. Ako ang mag-aaruga sa iyong munting prinsesa. Sige na at magpahinga ka na.
Salamat, Molly.
Dahil sa taglay na kaputian ng sanggol, pinangalanan siyang Snow White. Lumaking matatag at kahali-halina ang bata dahil sa pag-aaruga ng mapagmahal niyang mga magulang. White.
Bakit? Halika kayo dito! <laughs> Milky! Bakit?
Si Milky ang pusa at si Pocket ang aso.
Milky!
Ito ang regalo kay Snow White ng kanyang mga magulang sa ikaapat na pagdiriwang ng kanyang kaarawan.
Dahil bulinggit ka, kasya ka sa bulsa, ang tawag ko sa'yo si Pocket. At dahil naman ikaw mahilig sa gatas, itatawag ko sa'yo si Milky. At ikaw naman, alaga kong kalapate, ang itatawag ko sa'yo si Coco. Tayo na, mamasyal tayo sa kakahuyan at tingnan natin kung anong meron para sa atin. Sana makita natin ang Pink Rabbit at ang matapang na oso na lagi nasasabik hanggang sa kanyang kwento. Ah! Oh. Oh. Ah? Ah? Ah?
Prinsesa! Prinsesa Snow White!
Ah? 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 Eh, ah? Mm. Ah?
Prinsesa Snow White, nasaan ka? Ha, mahal na prinsesa.
Binibini Molly, may nakita ako mga duwende. Ibabalita ko ito sa aking inang reyna.
Mahal na prinsesa, hintay! Hintay! Mahal na prinsesa. Ha? Mahal na prinsesa, sandali lang. Hindi na nanumbalik ang lakas ng katawan ng mahal na Reyna Rosebud simula pa nung isilang si Snow White.
Naglaro ka na naman sa kakahuyan, anak.
Opo, mahal na ina. At meron po ako nakita, 7 duwending kay gaganda.
Pitong duwende?
Opo, mahal na ina. Bibilang po ako. Isa, dalawa, tatlo, tatlo!
Nais man kitang yakapin dito sa aking dibdib.
Ah!
Oh?
Snow White, kailangan na magpahinga ng iyong mahal na ina.
Pero ama, sasabihin ko lang naman ang aking nakita sa kakahuyan.
Sa ibang araw na lamang, ang iyong ina ay may karamdaman.
Di naman po iikot ang buong orasan.
Snow White!
Ah? Sige po, ama. Sa susunod na lamang. Magandang gabi po, ina.
Rosebud, mahal kong kabiyak, dapat kang maging matatag.
Mahal kong asawa, di magtatagal ako'y lilisan.
Huwag kang magsalita ng ganyan, aking reyna. Alam kong gagaling ka.
Wala nang saysay ang lahat. Mahal na hari, aking kabiyak. Makinig ka sa aking sasabihin at iyong tuparin bilang habilin. Ang aking isip ay binabagabag sa bunsong anak na si Snow White. Nais ko sana'y humanap ka ng panibagong kabiyak upang may tumingin sa aking bunsong anak na si Snow White.
Oh. Rosebud, aking reyna! Rosebud! Mahal kong asawa!
Bakit po, Binibining Molly?
Walang Snow White. Walang anuman.
Mahal na reyna!
Ilang araw pa ang nakalipas.
Kailangan ko rin siyang isama. Laruan kong maganda. Regalo ito sa akin ng mahal kong ina. Huh?
Snow White, pinagdala kita ng sariwang gatas. At ano naman ang ginagawa mo?
E ginagaya kang Stoogie, sasama ako kay ina.
Ah,
Hindi ba't ang sabi niyo si ina ay naglakbay, kaya Binibining Molly, nais kong sumunod sa kanya. Matagal ba ang paglalakbay?
mahal na prinsesa.
Sasama ka rin sa aking paglalakbay.
Hindi mo na siya maaabutan.
Oh? Oh? Ganun po ba, mahal na ama, maaari bang malaman kung kailan ang balik niya?
Snow White, hindi na siya babalik pa.
Oh?
Gustuhin man niyang bumalik pa, hindi na maaari.
Bakit po? Pero ama, hindi pa niya naririnig ang aking kwento tungkol sa mga duwending nakita ko sa kakahuyan. Hindi maaari!
Ngunit mahal na hari, patawarin ako sa aking sasabihin. Ngunit ang huling habilin ng mahal na reyna ay hindi nangangahulugang basta na lamang kayo mag-aasawa. Ang pag-aasawang tinuran ay pag-aasawa sa kauri ng inyong dangal.
Ang kahariang walang reyna ay tulad sa kalangitang walang mga tala.
Oh.
Simula sa araw na ito, dito natitira ang madrasta mo.
Ano pong ibig sabihin ng madrasta?
Tayo na sa iyong silid.
Huh? Milky, bakit? Ano bang ingay yan? Bakit hindi kayo mapalagay? Oh? Oh? Huh? Oh?
Doon mo yan isabit.
Siya ang bagong asawa ni Haring Conrad, isang malayong kamag-anak, ngunit bantog sa buong kaharian dahil sa kanyang kagandahan. Magandang araw po sa inyo. Pinagdala ko kayo ng mainit na tsaa.
Talaga bang maganda ang dating reynang dito nakatira? Paumanhin. Huwag pansinin ang aking katanungan. Ni hindi mo na kailangan pang sagutin. At sino pa kaya ang magtataglay ng pambihirang kagandahan maliban sa akin?
Snow White, anak. Siya ang iyong magiging ina.
Ikinagagalak kitang makilala, Snow White. Mahilig ka palang maglaro sa kakahuyan. Maaari mo ba akong isama sa iyong pamamasyal kahit minsan lang? Tayo'y maglalaro parang magkaibigan. Kung ganon, isasama mo ako?
Opo.
Ngayon, masaya ka na ba, Snow White?
Sa panahong nagkakamalay na ang kalikasan, talulot ng bulaklak ay nagiging makulay. Sumapit na rin sa wakas ang pagdiriwang si Snow White, 12 taong gulang.
Sa 12 taong nakalipas, lalo palang gumanda ng gumanda ang Prinsesa Snow White. Totoo ang sinasabi mo at kung mapapansin mo, nagiging kahawig siya ng mahal na reyna ang kanyang ina. Ang sabihin mo, mas maganda sa mahal na reyna. Sana kasing ganda rin tayo ng mahal na prinsesa.
Snow White! Snow White, nakita ko na rin sa wakas ang pinahahanap mo sa akin.
Maraming salamat, Binibining Molly. Ito ang itatali ko sa mga bulaklak na ligaw upang mapalapit ako sa kalikasan.
Bagay na bagay para sa pagdiriwang ng iyong kaarawan. Malaking kagalakan para sa araw na ito.
Parang kayo ang may kaarawan sa araw na ito, Binibining Molly.
<clears throat> Ang mabuti pa, mahal na prinsesa, bumalik na tayo sa kastilyo at isuot mo ang bagong bestido.
Binibining Molly, kayo talaga.
Talagang bata pa siya. Mas maganda pa rin ako sa kanya.
Ano sa palagay niyo, Binibining Molly?
Sa taglay ninyong kagandahan, kahit anong damit babagayan.
Ngunit isang damit lamang ang dapat kong isuot para sa pagtitipon. Hindi ko maaaring isuot ang lahat ng yan. Ah, Inang Reyna, maaari po ba ninyo akong tulungang pumili ng damit na isusuot mamayang gabi?
Isang malaking karangalan. Subukan mo ito.
Babagay po ba sa akin?
Hindi maganda para sa may kaarawan. Hindi na babagay sa'yo ang tabas ng damit na ito. Subukan mo ang isang ito.
Kayo po ang masusunod.
Mahal na Reyna, magandang araw, kamahalan. Dala ko na ang bestidong isusuot niyo para sa kaarawan ni Prinsesa Snow White. Sigurado akong lilitaw ang inyong taglay na kagandahan.
Hindi ko gusto ang kulay. Hindi yan babagay sa akin. Mumurahing tela ang ginamit mo. Hindi ko gustong makita ang anino mo.
Totoo ba ang hatid mong balita?
Nasakop na po nila ang hilagang bahagi ng ating kaharian. Kaya po ako nagsadya rito, mahal na hari, para humingi ng tulong. Kamahalan, kailangan na mabilis ang pagkilos.
Malaki na ba ang napinsala?
Opo, hindi lingid sa inyong kaalaman na dati nang magulo ang lugar na yon at lalo lamang lumala sa pagdating ng mga mananakop.
At ngayon, sa gitna ng kaguluhan, humihingi ka ng tulong upang saklolohan?
Opo, kamahalan.
Sige, naunawaan ko. Bumalik ka na ngayon din sa iyong pinuno at sabihin mong ipadadala ko ang sandatahang sundalo.
Salamat po, kamahalan.
Tipunin ang lahat ng hukbong sandatahan!
Ama kong hari!
Taliwas sa kagandaang asal ang pumasok ng basta na lamang.
Patawad, kamahalan. Akin po ang kasalanan. Mahal na prinsesa.
Pupunta kayo sa digmaan, mahal kong ama.
Ipagpaumanhin na hindi kita makakapiling para sa iyong kaarawan.
Wala pong anuman. Ngunit ako'y nababahala para sa inyong kaligtasan, mahal kong ama.
Hindi kailangan. Huwag kang mag-isip ng ganyan.
Ngunit, paano?
Kailangan tumulong sa nangangailangan. Hindi ko hahayaang masakop ng mga palalo ang ating kaharian.
Snow White,
Mahal na Reyna.
ikinalulungkot ko ang di inaasahang pangyayari. Pero kailangan nating tanggapin ang katotohanan.
Mahal na Reyna.
Huwag mag-alala, babalik ako sa lalong madaling panahon.
Pagpalain ka, mahal kong asawa.
Hanggang sa muli nating pagkikita.
Sulong! Sulong mga sundalo! Yeah!